Nag-first pick ng Badang yung kalaban kaya napayusong muna ako. Tapos niyabangan tayo ng Badang kung tatagos daw ba ako sa kanya. Eh paano naman ako tatagos dito sa kanya? Eh lagi naman siya nagtatago sa tore niya. Mabuti pa tong si Kimi, matapang lumalabas sa tore. Kaya siya muna ang pinatagusan ko. Tapos dito akala ko tatagos na ako sa kanya. Yung pala, siya ang tumagos sa akin kasi meron palang ipis doon. Nye nye nye. Pero pagdating naman dito sa one v one, hindi talaga siya pumapalag sa akin, guys. Panay tago sa kanyang tore. Mabuti na lang nandito si Kimi sa mid lane para may napapatagusan tayo sa kalmot ng dragon. Pasensya ka na, Kimi. Kailangan ko lang talagang hasa itong pangalmot ko para kay Badang mamaya. Nye nye nye. Nasigawan tuloy tayo ni Kimi. At sa wakas, ito na pinakahihintay ko ang lumapit sa akin si Badang. Kaso nga lang lumayo din kaagad. Ikaw naman, minsan lang tayo magkatagpo. Nilalayuan mo pa ako. O paano ba yan? Tumagos na yung pangalmot ko kay Badang. Eh kaso, hindi lang naman si Badang ang kalaban ko dito. Pinatagos ko na rin dito ang pangalmot ko kay Isha. At syempre, hindi natin makakalimutan dito si Kimi. Tama-tama, nandito siya. Kaya naman, pinunta ko kagad siya dito at tinalunan ko. Kahit may kasama pa siyang digi. Hindi ako nasindak, sumugod talaga ako, guys. Para mawawawi ko lang siya dito. Nye, nye, nye. Tapos, nagchat ako. Ang sabi ko, eh tumagos sa Badang. At nagreply siya, ang sabi niya, okay. Paki daw niya. Nagalit siya, guys. Nagtawag siya ng ipis. Tapos pinaulanan niya ako ng suntok niya. Grabe, napakasosi. Tumagos na naman siya sa akin, guys. Nawawawi ako. Wala na, sinigawan na ako. Pindutin nyo kasi yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Okay, tuloy natin ang palabas. Hmm. Yung Badang? Di na marunong yan, guys eh. Oh. Pati na, nasa tore pa yan. O, tipi-tipi ka pa? Tipi-tipi ka pa, guys? O, tipi-tipi. Tumitipi-tipi. Yung Kimi biglang daldal sabi, Aloy, shoutout mo ako sa six viewers mo. Grabe, minamaliit tayo, guys, porkit di pa tayo sikat. Nanonood pala sila ng live ko habang kinakalaban kami. Kaya nalaman niya na six viewers lang ang nanonood sa akin. Okay. Okay, nice one. Nice one, guys. Yeah, tuloy lang. At dahil napatay nila yung dragon, bad luck sa kanila yan. Wipe out ang magiging karma sa kanila. Nye, nye, nye. Para makumpirma kung nanonood nga talaga tong si Badang, ni-real talk ko muna siya sa live. Di ko sa seminar yung Badang, di matututo yan. <laughs> So sana seminar kaso mukhang hindi naman matututo eh. Mukhang slow learner eh. Oy, joke lang guys ha, baka mapikon ka sa trash talk ko. Ay, sa real talk ko pala. Ayun na nga, nag-reply. Ang sabi niya, seminar kita. <laughs> Nanonood nga, nanonood, nanonood. Nice one. O ayan, manood ka, paano kita durugin ha. Gagi, sayang. Ano yan? Set pa ba yan? Uy, hindi ganyan mag-set, guys. Siguraduhin mo lang ha. Siguraduhin mo marunong ka, guys. Baka tumagos ka. <laughs> Seminar ko sana yan, guys. Eh, kaso mukhang di marunong. Ilang, ilang taon pa yata matututo yun pag sineminar ko. Okay, nice Kim kay Badang. Wowowee. Nye, nye, nye. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, guys.